Opo, nakikain lang po kami sopas dyan sa barangay. Hindi na yun, pwede na ang almusalan doon at mamayang hapon na ang tanghalian.
Opo. Eh, paano po pag dumating na yung singilin sa kuryente? Eh, anong ginagawa niyong diskarte?
Ay, kung bang ano ho eh, ako ho eh, merong kaunting pinagkakakitaan. Yung araw-araw eh, benching ko, thirty. Iniipon ko na lang po yon at para pagdating ng oras, meron po kami pambayad. Napaka-importante po talaga. Kagaya po ng bigas, eh talaga naman pong halos eh, hindi na kayang bilhin at napakamahal. Ang akin pong mga apo eh, tatlo. Pagka sinabing nanay, kakain tayo, sasabihin ko, oh, sige, meron lugaw dyan anak, kumuha kayo. Pagka ano, mamayang mga alas dos mo ng tanghali, magsasaing na ako. Ayun na lang po ang aming ginagawa. Talaga pong nakakaawa. Masakit po sa dibdib pero nagtitiis na lamang po at ala pong magagawa. Kagaya po namin, kami matanda na, ano pa pong proteksyon ang aming gagawin? Wala na. Pambili ng maintenance na gamot, nangihingi na lang po kung minsan sa barangay. Talaga pong ala kaming magagawa. Bayad ng kuryente. Nagtatabi-tabi ng unti-unti. Ang pambigas naman, po pwede rin naman tipirin. Kung merong nalalamig, po pwedeng isasangat sa umaga, so ipapakain sa apo. Ganun na lamang po.
So, ano pong panawagan nyo sa ating ah, presidente ah, tungkol sa mahal na presyo ng bigas, mahal na presyo ng tubig, mahal na presyo ng kuryente?
Ay, ay, kagalang-galang na presidente, kami po ay nananawagan sa inyo. Na ang aming pong kahirapan ay inyo naman po sana pagbigyan ng aming kaunting kahilingan ito. Ang bigas po sana ay medyo babaan. Ang kuryente ay ganun din. Ang tubig naman po ay hindi masyadong importante sa amin dahil ngayon po'y tag-ulan na. Sumasahod na lamang po kami sa aming mga bubungan para po kami makamenos ng konti.
Mm.
Ano yan, may paupahan kayo? Ah, wala.
Wala kuya, wala. Hindi, nagsishare kami sa tubig kasi wala kaming tubig, kuya. Kaya ginagawa namin, nakikonnect kami sa iba, tapos nagsishare na lang kami sa bayarin.
Oo. Ah.
Ang part, hindi pa naayos. Kaya, sobrang hirap ng tubig dito, binibili pa.
Mm.
Sa isang buwan, nagre-range sila ng mga dalawang libo isang buwan. Kasi nga, binibili nila palagi eh.
Pero pagka may sarili kang ano, ah, tubig, mga ano lang, mga six hundred, seven hundred ganun lang. Pero pagka bibilin mo, mahal talaga.
Magkano ang tubig?
sixty isang drum.
Pero kasya ba yun sa maghapon?
Hindi. Kaya bibili ka sa isang araw, mga two to three drums, lalo pag maglalaba ka, kulang ano.
Oo. two to three times, eh, one, one eight.
Oo, ganun kamahal ang tubig dito. Eh kasi truck lang siya, di ba?
Oo.
Nag-deliver, mahal talaga.
Pang ano lang yun, panligo, panlaba.
Oo. Mga, yung one eighty, one eighty na yun, mga two days siguro pwede kung hindi ka maglalaba, ano?
Oo.
Matagal na. Ah, sobrang tagal na talaga. Parang mga ilang years pa lang ba ako dito? ten years pa lang kasi ako natira dito eh.
ten years ka, pero pero simula nung tube ng ano na kayo, na minigib,
Yun yung naabutan ko, yung ganun. Oo, nag- bumibili ng tubig sa truck. Eh, nakaisip kami, makikonnect kami sa kanila para makamura kami.
mas nakatipid.
Mm, sobrang tipid. <laughs> Makakatipid ka na mga mahigit isang libo. Yung bill ng kuryente, mahal na kasi kuryente ngayon eh. Dati kasi one, one, one thousand, ganun lang ngayon, sa one five na ako.
Oo. Dati ang binabayaran nyo.
Mm-mm.
Ngayon, one five na.
Mga one five na.
Tumaas ng
Ano, mga three to four hundred, ganun.
four hundred na itinaas.
Mm-mm.
Kung yung four hundred na itatabi nyo, magkano kaya sa isang buwan yung naitabi nyo ng four hundred?
Kaya nga, yung bigas pa lalo, super mahal.
Magkano?
Simula nung tumaas yung, ano, yung gas, doon nagtaas ang lahat, lahat, lahat.
Lahat tumataas.
Tubig, kuryente, pati yung binibili namin tubig, ah, taas talaga siya. Na sana po, ano, magawa niyo yung paraan yung pagtaas ng mga, mga bayarin tulad ng kuryente, ah, tubig, yung mga, yung gas po sana lalo. Yun po yung pinaka-source ng pagtaas ng lahat eh.
Oo.
Sana magawa niya ng paraan na mapababa yung, yung presyo ng mga ga-, ng mga gas para bumaba din lahat. Yun lang po. Yun, Mafe Celestino po.
Ano pangalan niyo? Mape?
Opo.
Okay, thank you.